Hello, mga B! Kalalapag lang ng eroplano at nandito na ako sa Silay Airport. Buti na lang at nilagyan ko ng AirTags ang aking maleta, kaya tuloy-tuloy ko itong na-track at mabilis ko lang itong nahanap at nakuha. Kinontak ko na agad si Doc Chris at pinasundo na niya agad ako. Ang bongga ng service car ko papuntang Bacolod City at ang sarap ding kakwentuhan ni Sir Saturn. Dahil maaga pa, idiniretso muna nila ako dito sa eleventh Street para mag-freshen up. Sadly, fully booked ang mga rooms nila kaya lumipat na lang kami sa L. Fisher para mag-check-in. Sa almost sixteen hours na biyahe, excited na akong humiga sa kama para magpahinga. After a few hours of sleep, gumising na ako at bumangon agad upang mag-prepare para sa aking engagement sa University of Saint La Salle Bacolod School of Nursing. Sobra akong kinabahan sa point na ito dahil sa dami ng tumatakbong senaryo sa utak ko. What if mautal ako in the middle of my talk? What if they don't find me interesting? What if may mga tanong silang hindi ko masagot? I began to notice that I was already psyching myself out because of pressure. Buti na lang at na-overcome ko ang aking negative thoughts at naitawid ko ng matiwasay ang aking topic. Nakakatuwa ang mga students ng De La Salle University Bacolod dahil sobra silang appreciative sa aking mga ibinahagi sa kanila. B. Do not let your negative thoughts drown you. Listen to the voice inside that tells you just how amazing you are. Be your number one fan. Yun lang.